Hello, dito sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano mag-withdraw ng inyong Lazada commissions mula sa inyong Lazada wallet. Pupunta lang tayo sa ating Lazada wallet at pindutin ang amount. Ayan, makikita na ninyo ang withdraw. Pagdating dyan, piliin nyong pindutin ang pinakauna para magkaroon ng check. Diyan makikita yung nakalink na bank account, dapat maglagay kayo para hindi na kayo mahihirapan pa. Pipiliin nyo na lang at pipindutin ito. Type nyo lang dyan yung desired amount na gustong i-withdraw. Continue nyo lang. Confirm withdraw. Pindutin ang send code para may matanggap na confirmation code sa inyong nakalink na phone number sa inyong Lazada affiliate account. Hintayin lang ito ng ilang segundo at matatanggap na ang code sa inyong phone. Ayan eh, copy-paste o i-type nyo lang ang code. At pindutin ang verify code. Ayun, makikita mo na ang amount na gustong i-withdraw. Proceed okay? Yan na lang ang natitirang balance ng Lazada wallet ko. Hintayin mo na lang na dumating sa iyong A T M dahil processing na ito. Sana nakatulong ito sa mga kapwa ko Lazada affiliates. Please follow, subscribe, and share na rin po. Salamat.